Hi mga Mahadera! So napanood ko nga pala yung viral na issue ngayon tungkol dun sa bakla at saka yung staff na pinarusahan daw ng dalawang oras na pagpapatayo sa kanya. So ito lang yung masasabi ko. Bali, ako marami akong kaibigan ng mga bakla din and uh, marami din silang mga ayaw na tawag sa kanila. Pero hindi nila ginagawa yung ganyan. Kasi sila, uh, pag pumupunta sila sa public place, like restaurant, or kung saan man yan, syempre, ang alam nila, hindi sila kilala ng mga tao doon. So, hindi nila alam kung ano yung mga ayaw at gusto mo. Kaya ang dapat mong gawin, pag nagkamali man ng tawag sa'yo or tinawag ka nila ng ayaw mo, sabihin mo sa kanila. In a nice way, educate mo sila na, ay, ayoko ng ganyan. Ganito ang gusto kong tawag mo sa akin. Kasi wala tayong karapatan na mangganon ng tao dahil lang sa mali yung tawag sa atin. Kasi hindi naman tayo kilala o hindi ka naman niya kilala para magalit ka ng ganyan. Oo, naintindihan ka namin na ang tingin mo sa sarili mo ay babae na. So, um, ayaw mo na na magpatawag ng sir. Yung iba nga dyan, um, gustong-gusto or natutuwa sila na natatawag pa silang sir. Alam mo kung bakit? Kasi paggalang yan eh. Uh, pag tinawag ka kasing sir, ibig sabihin nun, mataas yung tingin sa'yo. Mataas yung respeto sa'yo. Hindi yun yung um, way na para ipamukha sa'yo or sabihin sa'yo na lalaki ka, tatawagin kitang sir. Hindi. Paggalang nila yun. Kung sa restaurant ka pupunta or kahit na anong establishment, kung ang tingin nila sa iyo ay lalaki or babae, kahit nag-makeup ka, tatawagin ka talaga nila. Tsaka aminin na natin sa sarili natin na pag pinanganak tayo ng lalaki or babae, so kung magpalit man tayo ng gender, at kung meron ka mang uh, or merong palatandaan physically, na like for example, palatandaan na mukha kang lalaki, mukha kang babae, kahit nagsuot ka pa ng uh, pambabaeng damit, nag-makeup ka, makikita ng tao pa rin yan. Malalaman at malalaman nila yung totoong gender mo. Kaya ang pinakakailangan dyan ay sabihin mo sa kanila, magpakilala ka. Hindi yung uh, gagawin mo na sa isang tao yung ginawa mo. Kasi hindi, na, hindi natin dapat ginagawa yun eh. Uh, may kanya-kanya tayong ugali, may kanya-kanya tayong gusto sa buhay. So, hindi lahat ng tao kilala ka. Yun lang po ang masasabi ko mga Mahadera. Thank you for watching!